BRP Diego Silang, FFG-07, bagong sandata ng Philippine Navy. Isang makasaysayang araw para sa Pilipinas. Opisyal nang ipinakilala ang pinakabagong frigate ng Philippine Navy, ang BRP Diego Silang, FFG-07. Isa itong makabagong barko na hindi lamang simbolo ng modernisasyon ng hukbong dagat, kundi malinaw na mensahe rin na seryoso na ang bansa sa pagtatanggol sa ating karagatan at soberanya. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Ang BRP Diego Silang ay ikalawang barko sa tinatawag na Miguel Malvar Class Guided Missile Frigates na ginagawa ng Hyundai Heavy Industries sa South Korea. Dating tinatawag na HDC 3100. Corvette Project, ito ay na-upgrade at pinalakas. Kaya ngayon ay opisyal na kinikilala bilang FFG o Guided Missile Frigates.
Upon joining the active fleet, the second Miguel Malvar class frigate will enhance the Philippine Navy's operational readiness, maritime domain protection, and capability to uphold a free, secure, and rules-based international order.
The overall posture that this will give to the Philippine Navy and the AFP is that we have more capable ships that could patrol our maritime domain for longer periods of time. And they are fully supported through our forward operating bases.
Naunang dumating ang kapatid nitong barko na BRP Miguel Malvar, FFG-06. At ngayon, ang Diego Silang ay sumusunod bilang bahagi ng plano ng Philippine Navy na palakasin ang kanilang offshore combat force. May haba itong humigit kumulang 118 metro at lapad na 14.8 metro, may displacement na higit 3,200 tonelada. Pinapagana ito ng kombinasyon ng diesel engines at gas turbines, kaya't kaya nitong umabot ng bilis na 25 knots o halos 46 na kilometro kada oras.
Probably most likely undergoing deliberation now at the level of Joint Headquarters or Department of National Defense. It doesn't mean that if these are old or 20, 30-year-old ships, we could not use them. Again, we will submit to the decision of DND if we could go for the brand new ones and wait for the delivery, or in the meantime, as a stopgap measure, use what is being offered to us by the Self-Defense Force of Japan.
Sa armas, dala nito ang isang 76 na milimetro main gun, anti-ship missiles, anti-air missiles, torpedoes para sa laban kontra submarino, at Close-in Weapon Systems o CIWS na huling depensa laban sa mga papalapit na missile o aircraft. Mayroon din itong combat management system na nagbibigay sa crew ng kakayahang mabilis na makapagdesisyon sa gitna ng tensyon. Hindi lamang ito tungkol sa labanan. May flight deck at hangar din ang BRP Diego Silang na kayang magdala ng naval helicopters. Ibig sabihin, mas lumalawak ang abot ng barko. Mula sa surveillance at search and rescue operations hanggang sa humanitarian assistance sa panahon ng kalamidad. Bakit mahalaga ito? Una, nagpapakita ito na seryoso na ang Pilipinas sa modernisasyon ng hukbong dagat. Matagal tayong umaasa sa lumang, halos second-hand na barko galing sa ibang bansa. Ngayon, may kakayahan na tayong sumabay kahit paano sa mga kapitbahay sa Southeast Asia. Pangalawa, ito ay mensahe sa international community, lalo na sa China, na hindi natin basta isusuko ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Hindi man kasing dami o kasing laki ng barko ng ibang bansa, pero ang pagkakaroon ng modernong frigates ay deterrent na rin laban sa pang-aabuso. Pangatlo, hindi lang depensa ang hatid ng barkong ito. Sa panahon ng bagyo at sakuna, ang BRP Diego Silang ay maaaring magsilbing tulay para sa relief operations, medical evacuation, at transportasyon ng mga naapektuhan. Ang pagbibigay ng pangalan na BRP Diego Silang ay hindi rin basta aksidente. Si Diego Silang ay isang bayani na lumaban para sa kalayaan ng bansa noong 18 siglo. Ang pangalan niya ngayon ay nakaukit sa isang makabagong frigate, isang sagisag na nagpapatuloy ang laban ng mga Pilipino, hindi lang laban sa mga mananakop noon, kundi laban din sa mga banta sa ating kalayaan at teritoryo ngayon. Kung gusto mong masundan ang mas malalim na analysis sa mga ganitong usapin, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng opinion mo, at mag-subscribe sa Tuklas. Sama-sama nating tuklasin ang mga isyong humuhubog sa kinabukasan ng Pilipinas.